Wow! Ang ganda naman talaga! Yun! Hi guys! Good morning! Good morning, Madam Tita! Good morning po sa inyo lahat. Kumusta po kayong lahat? Eh, nandito po ako ngayon, naglilinis po sa aking bahay. Ayun, kumusta po kayo? Good morning, good morning po. Sana okay lang po kayo. Ayan, nag-ano po ako, nag-vlog po ako ngayon dahil matagal na po ako hindi na naman nag-upload sa YouTube channel. Suportahan nyo rin po ang aking YouTube channel. Please support po sa aking YouTube channel, PRETZIE TV. PRETZIE TV. Thank you so much po sa walang sawang sumuporta. Bisitahin nyo naman po pag may time dahil yun po yung aking mga ginagawa ko sa buhay. Yun po yung mga ano lang, kahit anong content lang na i-upload ko. Para lang, yun po talaga yung parang libangan ko na rin po siya. Pero sa gusto rin mag-YouTube, ayun, sa gusto rin magkaroon ng YouTube channel, pwede naman po tayong mag-YouTube lahat, maging vlogger. Kasi, di ba, kahit i-enjoy natin sarili natin, pero magkakapera po tayo, mayroon din po tayong sahod. Malaking bagay po yan. Kaysa naman magmarites tayo, wala naman tayong mapapala. Di ba? Mas ma-okay din yung maghanap buhay na lang tayo para sa ating pamilya na hindi tayo mahihirapan. Importante po yan na hindi tayo mahihirapan. Kaya, ayun, laban lang yarn. Ayan, thanks God dahil binigyan tayo ng buhay. Binigyan tayo ng panibagong buhay. Nagising na naman tayo ngayon sa umagang ito. Kaya pasalamat tayo sa Diyos dahil binigyan tayo ng lakas ng ating katawan na nakapaglinis-linis at nakapaghanap buhay na wala tayong sakit. Ayan, kaya maraming salamat sa ating mahal na Panginoon dahil sobrang malaking blessing na binigay niya sa atin na ngayon nagising tayo. Gising tayo ngayon at nakapag ano na naman tayo, nakapag trabaho ulit. Kaya pasalamatan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya mas okay na rin po yan, mas piliin natin gumawa tayo ng tama. Maghanap buhay tayo kasi yun ang importante. Wala, importante wala tayong nilamangan, wala tayong niloko, wala tayong nasaktan na ibang tao. Ayun yung pinaka-importante na wala pong perfecto, lahat naman po tayo may kamalian, pero pwede pang ayusin, pwede pang baguhin, pwede pa tayong baguhin ang lahat. Yun yung pinaka-importante. Kasi wala naman talagang perfecto. Kaya pasalamat na lang tayo sa Diyos na binigyan tayo ng Panibagong buhay ulit ngayon. Kaya thank you, thank you, Lord, sa buhay na binigay at salamat sa kalakasan na binigay niyo sa akin. Kaya, Hi guys! Ayan, tapos na po tayo maglinis. Malinis na po ang ating paligid. Kaya sana nagustuhan niyo po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga langga. Thank you so much po. Ingat po kayong lahat. Don't forget to subscribe my YouTube channel, PRETZIE TV and Happy Gaming. Ayan, supportahan po natin ang aking video ng aking anak. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta. Sana nagustuhan niyo po ang aking video ngayon ulit. Ayan, please subscribe po at click the bell for notification para updated na po kayo sa aking video. Maraming maraming salamat. Thank you everyone. God bless po sa inyo lahat. Ingat. Bye-bye. Bye-bye.